Sa isang lugar ay naghukay si ka-T H kasama ang kanyang maaasahang grupo. At nang umabot sila sa siyam na talampakang lalim ay nagulat sila sa mga bagay na kanilang nadatnan. Ang kanilang nadatnan ay maraming mga troso at sila ay labis na nagtataka kung ano ang mga ito. Bilang mga treasure hunters, meron kaya itong kaugnayan sa mga sundalong Hapon, lalo na sa mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon? Ang mga troso bilang marka. Ang troso ay mga katawan ng puno na sadyang pinutol para gamitin sa iba't ibang mga bagay. Pagdating sa pagmamarka, ginamit ito ng mga sundalong Hapon para magsilbing gabay patungo sa kinalalagyan ng mahalagang bagay na kanilang ibinaon sa ilalim ng lupa. Kapag ating nadatnan ang unahang bahagi nito, ang kailangan lamang nating gawin ay ang hukayin ito hanggang sa ating marating ang kabilang dulo na bahagi nito. Sa kadalasan, kapag ating narating ang kabilang dulo nito ay meron na naman itong kasunod na troso. At sa ganitong sitwasyon ay kailangan muli natin itong hukayin hanggang sa ating marating ang kinalalagyan ng deposito. Pero kung maraming troso ang ating nadatnan at maayos ang kanilang pagkakasalansan, maaaring ang mga ito ay nagsisilbing harang. At sa ganitong sitwasyon ay kailangan natin itong tanggalin para ipagpatuloy ang ating paghuhukay. Paano naman kung ang mga troso na ating nadatnan ay wala itong pagkakaayos? Ang masasabi ko naman kapag walang pagkakaayos ang mga troso na ating nadatnan ay posibleng ang mga ito ay dating mga timber support ng isang gumuhong tunnel. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang isang estilo ng mga sundalong Hapon kapag meron silang tinagong malaking kayamanan sa loob ng isang tunnel ay sadyang pasasabugin nila ito. Kaya ang resulta, ang mga troso na nagsisilbing suporta ng tunnel ay wala na sa ayos kung ang mga ito ay ating nadatnan. Ang masasabi ko kay ka-T H.
Ang siyam na talampakang lalim ay masasabi ko na mababaw lamang ito para masabi natin na ang mga troso na inyong nadatnan ay nagsisilbing mga timber supports ng isang tunnel. Kaya base sa aking sariling pananaw, ang mga ito ay nagsisilbing harang na kailangan ninyong tanggalin at ipagpatuloy ang inyong paghuhukay. Pero may posibilidad na kapag inyong narating ang mas malalim na bahagi ay dito ninyo maaaring madatnan ang isang tunnel. Sapagkat ang mga troso ay meron talaga itong malaking kaugnayan sa mga tunnel. Dahil ito lamang talaga ang karaniwang gamit ng mga troso sa mga sundalong Hapon noon. Malamang na ang maraming mga troso na inyong naengkwentro ay mga sobra na hindi nagamit ng mga sundalong Hapon sa loob ng kanilang tunnel. Kaya maaaring ginamit na lamang nila ito bilang pangharang. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.